Top ten feels, feels. Dali, may ginagawa tayong bago dito.
Feels, feels.
Gumaganon tayo, feels.
<laughs> Top ten feels!
Oh, ang top ten feels natin, mga tips para wala kayong alitan with your kapitbahay. Number one, matutong makisama. Siyempre, ah, bilang isang ma- mabuting tao, makisama tayo sa mga taong nakapaligid sa atin para walang away, walang samaan ng loob.
Hmm. Siyempre. Oo.
Number two, huwag masyadong maingay. Pag alas diyes na ng gabi or alas onse na ng gabi at natutulog ng lahat, huwag naman kayo mag-videoke, please lang. May mga kapitbahay kayong nagpapahinga. Number three, iwasang manghiram ng gamit. Alam niyo kung bakit? Pag nanghiram kayo ng gamit, kadalasan hindi na binabalik ng iba.
Hmm. Ay naku.
Oo. Tapos magkakasamaan kayo ng loob. Yung iba naman, ah, ah, pagka nanghiram ng gamit, pagbalik, sira na. Oh, di ba? Pagka nanghiram ka ng gamit, mas iingatan mo yan kasi hindi yan sa'yo eh.
Mhm.
Number four, huwag nang makichismis. O, iwasan na yung ganyan.
Mhm.
Kasi yan ang, ah, dyan nagsisimula yung misunderstandings, yung alitan, yung inis, yung galit sa chismis. And number five, maging nice ka sa lahat.
Mhm. Okey.
Importante yan.
Ang akin naman, number six, matuto kayong mag-share ng pagkain o meryenda kung madami naman, lalo na kung may birthday, 'di ba?
Mm.
Mag-share kayo sa inyong kapitbahay. At number seven, magtulungan sa pag-aalaga ng mga anak. Kasi minsan, 'di ba, kailangan, kunyari, kailangan ng, ah, magbabantay lang sa anak sandali kung papasok kayo, baka pwede naman mag magtulungan kayo.
Mm. Mm. Mm.
Number eight, respetuhin ang boundaries ng bawat isa. Ito na yung sinasabi ni Papa Stan na wag na magtsismisan pa.
Yan.
At number nine, wag nakawan ng kapitbahay.
Ba't mo naman nanakawan kasi kapitbahay ninyo?
<laughs>
Bawal yan.
Diba?
Wag!
Oo, wag naman.
Kasi 'di ba, ay, iniisip ko dito eh, mga nagja-jumper, 'di ba may mga gano'n, tubig.
Ah, yung magkakabit ng ano, jumper, oo.
Oo, minsan kumukuha ng tubig doon sa labas <laughs> tapos wala na.
Minsan yung cable, yung cable kakabitan.
Oo. Wag gano'n, wag gano'n.
Oo, wag ganun, ah, oo.
At number ten, siyempre magbayanihan pa rin kasi tayo-tayo lang naman ang magtutulungan.
Hmm. Bayanihan sa kabila yun, ah.
Ha?
Aba.